Siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito. Away bati ba kayong dalawa ng partner mo? At halos pinagsiksikan mo na ang sarili mo sa kanya para lang hindi kayo magkahiwalay o masira ang relasyon ninyong dalawa. At halos ikaw na lang to palagi ang naghahabol sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. At minsan napapagod ka rin dahil sa kakahabol mo sa kanya, pero ikaw ay baliwala lang talaga niya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon? Na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng lemon at hiwain mo ito sa gitna. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito, pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan at apelyido niya at ang hiling, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at iipit mo lamang ito sa lemon na hiniwa mo sa gitna. At nang malagay o maipit mo na ang papel sa lemon, hawakan mo ang lemon sa dalawang kamay mo. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. At hilingin o banggitin mo ang nakasulat sa papel ng tatlong beses na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. At pagkatapos, pwede ka kumuha ng plastic at ilagay mo ang lemon sa plastic. At kung meron kang garapon o di kaya baso, ay pwede mong isilid itong lemon. Dapat magkasya po ito sa pinaglagyan mo. At pwede mo na itong itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede itong bulungan araw-araw at pwedeng hindi naman, depende na po sa inyo. Basta itago ito ng mga ilang araw. At paniguradong siya ay mababaliw o siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo. Basta magtiwala ka lang sa iyong ritual na ginagawa. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Sa oras na makita mo ang video na ito, pwede mong gawin ito ngayon mismo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.